Magandang buhay mga kalingkod bayan. Andito nga kami ngayon sa office ng Comelec upang mag-file ng C O C. At talaga namang kahit umuulan ay diretso ang laban. At napakabisa ng panalangin ni Pastora, Pastor Tubera. Dahil talaga namang uh, pangitang-pangitang uh, ibinigay ang magandang panahon sa amin. At uh, talaga namang uh, biglang uh, uminit at ng katamtamang init at ng pagdami ng mga supporters na hindi naman namin in-invite. Uh, katulad sa amin sa barangay ng Subaan, hindi naman talaga ako nag-invite kundi si Maring Amy lang. Eh, dumami sila uh, para makisa sa motorcade na ito. Andyan ang uh, service ni Alvin Delgado, kay Casaldi, kay Ina, kina Joey, kina Gideon, at sa Pedrosa Brothers, and uh, Family Andaya. Halina po kayo at saksihan natin ang uh, filing namin at ang motorcade. Ano yung kuha ko kay paring Agay ah? <laughs> Ay, walang iya. Pag hindi mo naman ako sinuportahan yan. At saka kay Ate Nimpa.
Okay na. Agaton. Ay, kay Leon pala po. Agaton Leon. Number. Ako na po magsusulat. Agaton Leon.
Okay, dami na niyan. Hindi, hindi.
sixty.
Konsehal Nelson Mangako, kailangan ka dito.
Ay, si Kaloy, oh. Nakasinggit.
Ayan na. Pandiinan na to.
At katangian na makakatulong sa aking pamumuno sa mga darating na panahon. Ngayon po, kinagagalak kong ipakilala sa inyo ang mga taong magiging kaisa ko sa pagtupad ng aking adhikain para sa bawat mamamayang Socorreño. Alan Kenneth Tolentino, Julius Elisis De Castro, Aga De Leon, Roy Del Rosario, Nathan Games, Carly Matibay,